Hello mga ka-Ogang Tindera! Kumusta, kumusta po kayo? Ayan. So, alam niyo po ba, ako ay minsan pag umaalis ako ng bahay, ay may pupuntahan ako. Minsan, dumadaan ako dito. Ito po yung aking dinadaanan, no? At trip ko dito na kumain. Mag-coffee ako, mag-snack ako. Ito yung favorite ko dito sa 7-Eleven, ano po, sa convenience store na to, na bibili ako ng brewed coffee, small size lang po yung aking ino-order kasi saktong-sakto lang po siya sa akin. At mahilig din po kasi ako sa coffee at okay yung lasa niya, no, pag brewed. At syempre yung coffee mate, tatlo yung hinihingi ko, tapos yung sugar brown, dalawa yan. At pagkatapos, mamimili ako kung ano yung gusto kong kakainin, katulad ng siopaw or hotdog na sandwich, no? Sandwich with hotdog. So, mamimili ako dyan. Siyempre, siguro aware na kayo dyan sa mga yan. So, minsan kasi gusto mo na mag-solo ka, mag-solo flight ka, maramdaman mo yung sarili mo, maramdaman mo yung nagre-relax kang mag-isa. Kasi may time na ganun po no, na may feeling kang ganoon na gusto mo ikaw lang muna mag-isa, titreat mo yung sarili mo mag-isa, yung to be alone sometimes, no? So, ganyan ako, na masaya ako, happy ako sa ginagawa kong ganyan, na na-experience ko na maging alone, tapos nag-video ako mag-isa. Well, I don't care to anybody dyan, kung sino man yung nakatingin sa akin, I don't care. Kasi ginagawa ko lang yung gusto ko. Love ko yung ginagawa ko niyan. Kapag may time ako na mag-coffee ako, kasi coffee lover po si Ogang Tindera nyo, no? Ayan po, parang lumalakas ako, nagkakaroon ako ng energy, no? Kapag nakakainom ako ng coffee, lalo na kung gusto ko yung coffee na iinumin ko, mga kaogang. At ginagawa ko rin po siya nung ako po ay nasa United Arab Emirates, no po. Yung bang pupunta ako sa Starbucks. At alam niyo po ba, sa totoo lang mga kaogang, doon ko lang po naranasan mag-Starbucks kasi yung nga dito sa Pinas, napakamahal. So way back 2014, Natatandaan ko yon, binigyan lang kami ng boss namin ng Starbucks, no? At hindi ko makalimutan yung lasa noon. So, sabi ko, babalikan ko tong Starbucks na to, no? At then, nung nakalipad ako papuntang Dubai, so kasi parang ang sa akin, pag nagpunta ka doon, ang mura lang kasi hundreds lang siya. Yung bang kapag umorder ka, parang, hindi, parang 50 dirham lang siya. Parang sa tunog niya, eh, maliit lang yung gagastusin ko. So, yun po, sabi ko, pagdating ko sa Pinas, hindi ko na siya mararanasan. So, habang ako nandito sa Dubai, maranasan ko man lang po yung na magkaroon ako ng experience na makapag-Starbucks at kumain doon ng mga kanilang mga dessert, no? Mga pastries nila. So, yun po. Kaya, ayan, dahil wala akong pang Starbucks dito sa Pilipinas, ayan, happy naman ako na nagko-coffee ako, at least brewed coffee naman po siya, no? <laughs> Wala na, I'm so happy lang dyan mga kaogang, sa totoo lang, no? Baga nakikilala mo yung sarili mo, nagbabanding kayo ng sarili mo. Kailangan po natin yon mga kaogang sa ating buhay na ganyan, na happy ka kapag gusto mo maging mapag-isa sometimes, no? So gusto ko lang yan i-share sa inyo, gusto ko lang i-flex yan dahil talagang ginagawa ko po yan, lalo na kapag may lakad ako na ako lang talaga. At sinasamantala ko yung pagkakataon na i-enjoy ko yung sarili ko. <laughs> Ayan, di ba? Oh, ang sarap lang po ng feeling niya. Ganyan, kumakain ka, tapos nagre-reminiscent ka about yung nakaraan mo, di ba? So, yan po ay sa Taguig din po yan syempre. Hindi naman ako lalayo. Malapit lang po yan sa amin. At ayan, katapat pa yung Watson. Mamaya pupunta rin po ako dyan, no? Ayan, samahan niyo lang po akong kumain ng kumain mga kaogang. Habang ako'y kumakain dyan, parang nagkukwento lang po ako sa inyo dito sa aking premiere, no? At ayan, salamat po sa lahat na nagsusuporta kay Ogang Tindera. Yun po every morning kong pagla-live, no po? At lagi nakasupport lahat. Alam niyo naman kung sino naman po kayo, no? And hindi ko na kayo isa-isahan dahil napakarami niyo po. Thank you so much. And nakakatuwa lang po sa aking live ang halos nanonood po ay mga Indiano, no? Mga tiga ibang bansa po. And mega loud shout out to you all Indians, no? And mga Pilipino, at maraming salamat sa nagmamahal kay Ogang Tindera. At hopefully tuloy-tuloy po ito, no? Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan, samahan niyo po ako na kumain at mag-enjoy at mag-relax, no?
Siyempre mga kaogang tindera, bago ko umuwi, kailangan may take out po ako para sa aking mga kasama sa bahay. Ganyan po ako pag halimbawa umalis ako mag-isa, tinitreat ko yung sarili ko. Kailangan po yan na meron akong bitbit para sa kanila. Hindi ko man sila kasama, ay nabili ko rin naman po sila ng natikman ko at kinain ko. Kasi ganun po ako, gusto ko I have something for them. At gusto ko dahil masaya ako, maging masaya rin po sila, 'di ba? Ganun lang po yun kasimple. <laughs> Ayan, bibili po. Nakabili na kasi ako ng isa pa, ng isa, si dinagdagan ko siya ng dalawa. And magugustuhan po nila yan kasi minsan siopaw naman po yung aking pinapasalubong sa kanila. Ngayon naman, this time, ayan po, mga hotdog. Abay, masarap ang hotdog, lalo na kung malaki at mataba, di ba? Kasi lalo na pag cheesy pa siya. <laughs> Ayan, marami silang paninda dito. Ayan, no. Kaya lang medyo may kamahalan sa kanila. Siyempre, aircon, di ba? Pero okay lang yan. Feel mo naman yan, di ba? At deserve mo maging masaya. Ayan. So, ayan. At pinak na ni cashier. At marami ka rin mabibili dito sa 7-Eleven, no? Talagang convenience store siya. Minsan bumibili rin ako dito yung wala sa paninda ko na, pero minumurahan ko lang naman siya, no? Hindi ko para itinda. Ayan, may pasalubong na ako sa aking mga loved ones, no? Ayan, tatlo lang yung binili ko. Hati-hati na sila dyan. Importante, ma-feel nila yung aking pasalubong. <laughs> Ayan, enjoy our life. Life is too short, no? So, spread the love, spread the blessing. Yeah, alright. Ayan. I'm happy, happy, happy.